Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yun na nga po, Chairman, no? Amo, alam nyo, kami ho, yun ang pinupost din natin eh. Kasi sayang yung pagkakatayo ng inyong tanggapan, tapos yung mga benepisyo ng senior citizen sa ibang opisina nila kinukuha. Sana po sa lalong madaling panahon, ipasa na, malaki-laking pondo din po yan, at least kayo po mismo ang magmamanage po ng pondo na para po doon sa inyong nasasakupang tao. Yun nga po ang mga senior citizen, Chairman Quijano.
Walang masasabi ko lang, ready na po ang N C S C.
Opo.
May sixteen regions na po tayo at pasalamat tayo sa D B M dahil uh, nag-order sila na bawat regional office administrative ng, ng ating pamahalaan, meron din ang N C S C.
Ayun.
Kaya uh, sinabi na natin D S W D, ready na po kami, nag-aaral na kami, ready na kami tumanggap.
Mm-hmm.
Pero siyempre, hindi natin ang D S W D may sinasabing wrap up. Kailangan isusumada nila, kailangan i-record nila, kailangan i-liquidate nila.
Opo.
Baka yan yung dahilan. But hopefully, uh, with D B M deciding for the transfer, baka matutulungan na rin tayo ng D S W D.
Mm-hmm.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!